Utak! Nasaan na ang pera? Gabi na! Wala pa rin! E di magpatumba pa tayo ng isa! Tayo!
Bitawan mo siya! Ano gagawin niyo?
Ito! Tayo! Tayo! Uh, Tayo! Tayo!
Down siya! Mga hayop kayo! Bitawan siya!
Bilis!
Bane! Bilisan mo! Mga hayop kayo! Bane! Bata, parang awa mo na. Kailangan mo pakawalan dito kundi mamatay silang lahat. Kailangan ko may gawin. Kailangan ko silang iligtas. Nakikiusap ako sa'yo, bata. Pakawalan mo ko.
Siguraduhin mo hindi kami sasabit sa'yo, ha? Kundi babalikan namin yung anak mo. Siguro naman alam mo ang mangyayari sa kanya.
Bata, sige na. Ngayon na. Pakawalan mo ko.
Uy! Jamboy! Hindi ka talaga, Jamboy!
Yumuko kayo lahat! Men! Wala magpapaputok!
Kuya! Sige!
Bitawan mo siya!
Sige, putok mo! Todas to!
Bitawan niyo siya!
Sige! Walang susunod! Sige, subukan mo iputok!
Tayo! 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 Wala susunod, ha?
Dito! Sige! Ano?
Panginoong Diyos, malayo ang anak ko sa akin ngayon at nasa panganib sila ni Bane kasama ang mga kaibigan namin. Nakikiusap po ako sa inyo, huwag niyo silang pababayaan. Protektahan niyo po sina Elias at ang mga kasama niya. Naway hawakan niyo rin po ang puso ng mga hostage takers na ito para makita nila na mali ang ginagawa nila sa mga inosenteng tao na to. Panginoon, gabayan niyo po si Elias na matulungan niya po ang mga taong ito na hindi rin siya napapahamak.